So ito mga idol, meron tayong isi-share ngayon para to sa mga hindi pa nakakaalam. So sa nakakaalam, so pakisuporta na lang. Ito oh. Ang reklamo ni customer ay kapag nag-aircon, bumabagsak itong minor niya. So ngayon, papakita natin. Paki-aircon ko no. Pa-on sa aircon. Ito, sisilipin natin itong diaphragm na to. Sige, yon. Nung umircon siya, yan. Paki-off sa aircon. Ayon. Hindi niya ito nakabig. So ngayon, mayroon tayong gagawin dito na technique. Dahil ito ay maganda ito, knowledge video ito. Ito lang ang i-adjust natin. Ilapit mo ng konti. Ito lang oh. Ganyan lang siya oh. Yan. Kuha lang tayo ng 8 mm. Ganyan lang. Sige! Yan. Yan oh. Off sa aircon! On uli! Yan. So, naikabig na niya ito. Saka na natin ito higpitan uli naman. Yan. Off sa aircon! On uli! Yan. Papakita natin dito sa may dashboard niya. Hindi sa bagsak. Sisilipin natin itong dashboard niya. So, yan. Malamang nagka-issue rin kayo rito. So ngayon, baka matulungan natin yung mga ganitong problema. Ayan, hindi pa yan naka-aircon. Dapat pag nag-aircon, hindi yan bababa dyan sa kanyang pinaka-minor talaga. Yung iba kasi, kapag sira yung diaphragm na yon, kapag nag-aircon, bumabagsak siya yung minor. So ngayon, ayos na natin yon. Ito, aircon natin. Ganyan. Aircon. Yan. So, hindi siya bumabagsak. So, dapat ganyan ang technique kapag nag-adjust doon sa may diaphragm.